Na, papa.
Hmm.
Grabe. Parang kabibi, no?
Oo. Hindi kapag kabibi kasi walang ganito, Chong. Ito. Tapos green pa yung ano niya, pakpak niya.
Astig, oh.
Ano mo yung nakatayo siya para makita pati paa. Ilagay muna ninyo dyan, oh.
Ah, sige. Ilagay mo sa kulungan.
Paano magbukas to?
Tulungan mo na.
Ang tawag yan, papa.
Hmm.
Wild duck, no?
Oo, Chong.
Ayan, wild duck. Nahuli ni Puraw. Malakas na lumipad.
Malakas yan, ah, Chong.
Ha?
Oo.
Akala ko hindi ito makalipad. Makalipad pala to?
Makalipad, Chong. Kaya tinanggalan ko yung buhok niya kanina.
Oo nga, parang kabibi, parang duck na ano.
Iba yung mata niya, oh.
Iba yung mata niya eh. Ano? Grabe. Ibang mata nga niya. Hindi na yan lalaki.
Hindi na, ganyan na yan, Chong.
Ganyan na kalaki.
Kapag yung lalaki, mas malaki.
Mas malaki yung lalaki.
Hmm.
Ah, babae pala to. Ah, galing mo nahuli mo ah. Eh, mabilis pa naman yata tong ano.
Mabilis yan, ah. Pag nasa tubig yan,
Hindi mo na mahuli.
hindi mo na mahuli yan.
Sabi mo. Wild duck. Yan. Wild duck. Umaano ba ito? Tumutusik. Ayan. Parang ano talaga din siya, no? Parang kabibi din.
Hmm. Bilis pa yan lumangoy.
Ah, iba yung mata niya, oh. Iba yung ano niya, eh. Ang ganda naman.
Papakainin ko yan mamaya.
Nahuli.